Idol, paano magpatubo ng bigote tsaka balbas? Actually, walang sikreto. Alam naman ninyo, half Filipino ako, half Persian. Persian meaning Iranian. So sa genetics ng father ko, kaka-shave ko lang, 4 a.m. shadow tawag nila. After 8 hours, or kung nag-shave ako 8 a.m., by 4 p.m. may stubbles na ako, masakit na siya. So medyo ayaw ko siya. Ang kinaganda lang sa kanya is kung gusto ko mag-character, pwede akong Wolverine or pwedeng kung ano-anong roles, di ba? Pwedeng Hispanic, pwedeng Middle Eastern. Kaso, nagmumukha akong matured. So, yun, kailangan mag-shave lagi. Tapos mabilis ako umitim. Kaya ngayon medyo kayumanggi na ako. Kasi nga, yung sanay sa desert yung kalahati ng nationality ko. Tapos yung kalahati, Batangueño, sanay din sa init ng San Juan. So, yun. Ganun laang, siyang tunay. Tama kayo.
Mali kami.
We're not your doctors.
Do what works for you.
Happy healthy.